Tapos ang susunod na magmumukbang ay yung mga pusa naman. Siyempre pag may tinik kayo, huwag yung basta-basta ilagay lang sa basurahan. Eh, kung may pusa naman kayo, diba, ibigay nyo. O kaya aso. Pero kami, wala na si Sky, wala na si Oreo, kaya yung mga pusang gala na lang ang pakainin natin. Kaysa na mailagay natin sa basurahan o saan ng tinik, di ba? Kailangan mga pusang gala dyan, pakainin din natin. So ito yung para sa kanila. So alam nyo na ha, yung mga tinik nyo ha. Simple lang yan. May buhay din sila. Binigay din sila ng ano natin para meron tayong alagaan, ganyan. Yung ano namin si Gio, hindi naman to pinapakain ng mga ganito eh. Pati itong si Leo, ay, syempre, eh, sa mga pusang gala na lang. So, yun naman, para sa mga pusang gala. So, paano? Sige, susunod ulit na ano natin. Hindi ko alam kung masasabing vlog ba to o ano. Basta, susunod na lang ulit.
A few moments later.
Yun ang mahirap. Lalapag ko pa lang yung pagkain. Siyempre mga gutom yung mga pusang gala. Yung isang daliri ko, kinagat ng isang ano, pusa, yung maliit. Kala niya yun yung tilapia na ano, yung kamay ko. Sinakmal agad. Pero hinugasan ko na. Ayun, oh, dugo ng dugo. Oh. Baon yung dalawang ipin niya. Ayan, oh. Dugo ng dugo. Oh. Daliri ko. Sinakmal agad yung daliri ko. Hindi binitawan. Loko-loko to talaga naman. Ah. Ngayon, ayan, hinugasan ko na siya. Hinugasan ko na yung dugo, dugo pa rin. Hinugasan ko na sa labas, tapos pumasok ako dito sa loob. Hinugasan ko ulit kasi nalagyan ko ng bawang. Nalagyan ko ng bawang. So, yung kagat ng ano, ipin niya, ayan oh. Talaga tong pusa na to. Huwag talaga tong yung puti kasi yung dalawa doon, anak nung pusang gala. Yun yung mga pinapakain ko. Bali, apat yan si anak niya. Ayan. Ilalapag mo pa lang yung pagkain nila, eh, tatakbuhan na sila.
Sinakmal kaagad yung ano ko, daliri ko. Nakakadalawa na yan siya sa akin. Pag nakatatlo pa yan, palayasin ko na yan. Sakit. Buti na lang may anti-rabies na ako. Nagpa-inject na ako. Pero nakaraang taon pa yun. May bawang dito, lagyan ko ng bawang. Dugo ng dugo, oh. Talaga tong ano na to. Takaw talaga, matakaw kasi. Ayan, oh, dugo ng dugo. Malay kasi, bumaon yung isang ngipin niya. Ayan, oh. Ang daming dugo. Buti na lang dumugo. Mas mainam daw nga yun yung dumudugo. Sabi nung ano, sabi ni Doc. Ayun. Bali, tatlong ipin ang umano sa kanya eh, no? Isa, dalawa. Ito yung pinakamalaki, yung dumudugo hanggang ngayon. Hinugasan ko na to sa labas, dugo ng dugo eh. Ayan, dumudugo pa rin, oh. Talaga eh. Kasi hindi ko tinaas yung kainan nila. Binaba ko lang, eh, nagtakbuhan sila. Tapos yung puti nakaabang na. Paglapag ko, pag ganun ko ng pagkain, pag ganun ko, sakmal yung itong isang kong daliri. Ah! Yun lang. Siguro wala namang rabies yun. Lagyan natin ng bawang. Para kasi yun yung mga sa probinsya, di ba? Bawang daw. Eh, pero walang ano, magpapa-inject pa tayo ngayon eh. Mahal-mahal ang inject ng anti-rabies. Diba? Ito, wala na yan. Layo na si Bituka yan. Ano, sige. Gagamutin ko na muna.